Ano, vlog ka pa? Pang 150, 50 years na buko.
Naka-video pa kamo, ah. Ano sana, boss? Baka tayo mga sikreto kaya ano, pulpada.
Yan. Ayun, oh. Malaki pa sa ulo ko. <laughs> Buti pa ito may laman. Yung ulo ko wala eh. <laughs>
Dracula, oh.
Dracula, no? Dracula, oh.
Kay, aliputon mo sana ang kayang buhok.